Okay, buksan natin dito sa Psalm, Psalm chapter one hundred verse one to five. Apo. Yan. Psalm chapter one hundred verse one to five. Sabi dito, Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve, serve the Lord with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord, He is God. It is He that hath made us, and not we are we ourselves. We are His people, and the sheep of His pasture. Verse four, Enter into the enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His name. For the Lord is good, His mercy is everlasting, and His truth endureth to all generations. Tayo manalangin. Panginoon, maraming po salamat sa umagang ito. Kami po ulit ay makapag, uh, kinig, Panginoon, ng inyong salita at matuto. Nawa kayo po yung patuloy na magbigay sa amin ng wisdom para po maintindihan po namin ito, Panginoon. Panalangin po namin, Panginoon, na kayo po yung gumabay ho sa amin. Especially, Panginoon, gamitin niyo po ako, Panginoon, bilang instrumento lamang, Panginoon, upang maipahayag ng maayos ang inyong salita, hindi po yung sa aking katalinuhan lamang, Panginoon, kundi ang inyong salita, Panginoon, ang maipahayag. Panalangin po namin, Panginoon, na ang Holy Spirit ang mangusap, Panginoon, at ang kapangyarihan niyo po, Panginoon, humingi po kami para po maging pagpapala po ito sa amin, Panginoon. Ito po ang dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Yan. So sabi dito sa verse one, Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Yan. So, in-encourage siya ng Panginoon na uh, maging joyful. Yan. And uh, yung tahimik din, minsan kasi, kwan eh, parang pag nagiging masaya tayo, uh, minsan napapatawa, mapapatawa tayo na mag-isa lang, yung noise lang. Yung <laughs> pagkatawa ka. So, parang yung kinikilig ka na pag nag-message sa'yo yung pan, <laughs> yung crush mo or what. Parang, o kaya may, may special na nangyari. Parang mapapatawa ka, ganun, joyful yung tawag doon. Na kasi nga, yung blessing na yon naging pagpapala. Ganun. And then sa verse two, serve the Lord with gladness. Yan, maglingkod sa Panginoon ng masaya. Yan. Dito sa kwan, sa Bible, maraming times na may mga sadness or mga malulungkot na bagay na ang Diyos, yung mga uh, naglilingkod sa Kanya, merong time na nanghihina. Pero sabi dito ng Panginoon, serve the Lord with gladness. Yan, yung topic natin dito, yung pagiging masaya sa paglilingkod sa Panginoon. Yan, kasi nga, kapag naglingkod tayo sa Panginoon, hindi natin ramdam yung Kwan, yung pagod. Parang dito nga kapag ako, yung testimony ko dito, hindi ako, kwan, parang, kwan na siya, ah, hindi na mahirap sa akin. Bagamat pag- pag-aaralan ko yung Bible, pero hindi siya kagaya ng ibang trabaho na pagod ka, ganun, tapos yung hirap gawin, tapos yung tinatamad ka, ganun. Yes, merong time na, kwan, nanghina rin, yung parang ayaw mong pag-aralan yung Bible. Pero yung ngayon, parang nagsusustain yung mga, kwan, yung mga salita ng Panginoon, pati yung mga video. Parang kwan nga, yung parang di ka masyadong magbibigay ng sobrang kwan, yung oras na talagang uh, mapapagod ka. Kasi nga, salita ng Panginoon ito. Kaya hindi masyadong uh, pagod na talagang yung, di ba, pag hindi mo gusto yung trabaho mo, iba yung nangyayari. Yung parang kapag magtatrabaho ka, ayaw mo, yung tinatamad ka. Parang yung pagkain, <laughs> pag yung ayaw mo yung ulam, di ba yung parang maduduwa, makakontra na lang, yung kakain ka na, wala sa mood. Kasi nga ayaw mo yung pagkain. Ganun din sa trabaho. Pag uh, hindi mo ayaw mo yung trabaho, hindi mo mahal yung trabaho, hindi ka masaya sa ginagawa mo o sa ginagawa natin, wala din yung kwan, yung joy. Ganun. Kaya nga dito, uh, nagiging mas masaya yung paglilingkod sa Panginoon kapag merong kagalakan. Yung pagod ka, pero masaya. Ganun. Kasi nga, sabi dito sa verse two, serve the Lord with gladness, come before His presence with singing. Habang nagtatrabaho pa, uh, meron pa yung magkakanta ka, ganun. Yung kanta ko eh, yung pag kumakanta, parang dun rin nawawala yung pagod. Kunyari kapag habang, <laughs> di ba, pag may mga music din tayo habang nagtatrabaho. Kasi dun tayo parang na, na nagiging productive. Ganun, kapag nagtatrabaho tayo na merong kwan, uh, kanta habang kumakanta. Kasi nga, dun sa kwan, sa heaven din, uh, yung mga angel, kantahan din dyan eh. Kapag kinuha na tayo ng Panginoon. Uh, may congregational singing, ganyan. Tapos talagang may part, ganun. Masaya kasi nga may kanta. Ganun. Kaya nga kapag yung pag kumakanta tayo, yung, yung damdamin, masarap sa pakiramdam kapag yung parang kumakanta tayo, tapos talagang dinadamdam mo yung kanta. Nagiging mas, kwan siya eh, yung parang ang sarap sa pakiramdam. Kasi kinakanta mo siya, tapos yung words pa ng lyrics, ang ganda. Yung salita pa ng Panginoon. And then sabi dito sa verse three, Know ye that the Lord, He is God. Yan. Kasi nga, yan, uh, sabi dito na, know ye that the Lord, He is God. It is He that hath made us. So, ginawa ng Panginoon tayo. And, uh, sabi dito, and not we ourselves. Hindi niya, uh, hindi, hindi natin ginawa yung sarili natin. And we are His people and the sheep of His pasture. Yan. So, ang Diyos yung gumawa ng, kwan, ng mga bagay, especially yung tayo. Ginawa niya, niya tayo.
Para saan? Para maging masaya. Hindi para uh, laging malungkot, ganun. Kasi meron time din naman na yung tayo ay malungkot. Pero anong purpose ba't tayo ginawa ng Panginoon? Ang purpose, para paglingkuran siya. Kasi sabi dito sa verse two, serve the Lord with gladness. Uh, nagiging tawag ito yung pag-aaral natin sa Bible, uh, nagiging mas lumilitaw yung uh, paglilingkod. Kasi nga, bak, yung, ano, yung made kasi dito na sinasabi ng Panginoon na ang Diyos yung gumawa ng tao o ginawa niya tayo, ang purpose niya, paglingkuran siya. Hindi yung purpose natin dito yung parang uh, magtrabaho lang. Uh, kasi yung dito, temporary, temporary lang. Kaya nga, ang purpose talaga natin, paglingkuran siya. Ano ba, paano ba? Pas ang dami kasi pag, eh, pag talagang naintindihan natin itong kwan, mas lalo nating maintindihan na, ay, paglingkuran palang Panginoon yung purpose. Hindi siya yung kwan lang, walang kabuluhan na trabaho or pasyal-pasyal ka lang. Ano. Kasi, kwan eh, yung parang pag mapapaisip din tayo, ano nga ba yung purpose ko dito? Mahanap din natin kung saan, may mga calling tayo eh. Yung may mga calling tayo na tinatawag, kung saan tayo tinawag ng Panginoon. Pero yung pinaka-purpose, pinaka-goal talaga ng Panginoon, purihin siya, yung paglingkuran siya, mag-serve, ganun. Kasi nga, yung parang kapag nag-serve kasi tayo sa Panginoon, doon natin mas lalong nararamdaman yung andyan siya, andyan yung Panginoon na gumagabay sa atin. Kaya nga lagi natin tandaan na yung buhay natin, hindi sayang kapag pinaglilingkuran natin siya. Ganun. At uh, kung na lang, yung purpose na lang natin sa work, kung na lang siya, uh, para lang masustain yung pamumuhay natin. Ganun. Kaya nga hindi pwedeng mahalin yung, kung eh, yung mga gamit eh, yung work eh. Ganun. Hindi pwedeng uh, yung pera yung mag-control sa atin, kundi tayo pa rin yung nagko-control. Kasi pag kinontrol na tayo ng pera, like, ibig sabihin, nagnanakaw na tayo, gumagawa na tayo ng masama, pangit na yung ginagawa natin. Ibig sabihin, kinokontrol niya tayo. Yan. And then sabi dito sa verse four, enter into His gates with thanksgiving. So, in the future, pumunta tayo dun sa heaven, uh, mag-enter tayo dun, yung Street of Gold, kung alam nyo, yung daan dun sa heaven. And then, uh, siyempre, sigurado, siguro mayroong gates din kasi nga, mayroong nakalagay dito na enter into His gates with thanksgiving, na mayroong pagpapasalamat. Kasi nga, binigyan tayo ng Panginoon ng buhay na walang hanggan. Na sa in the future, yung sa heaven, yun yung talagang mansion natin. Kasi nga, Street of Gold, tapos yung pan pa doon, yung water pa doon, is malinaw. Para siyang salamin. Na kapag nagsalamin tayo, ay, or kapag tumingin tayo doon sa tubig or sa ilog, Parang salamin siya. And then, and into His courts with praise. Yan. Na merong uh, pagpupuri sa Panginoon, be thankful unto Him. Maging thankful tayo na yung binigay sa atin ng Panginoon. Especially yung sa heaven, yung binigay sa atin na uh, in the future. Kasi kapag naging thankful tayo sa mga binigay niya sa atin, yun, yun man lang yung isipin natin, yung binigay sa atin na heaven. Kasi doon tayo talagang nakatira eh, hindi, hindi dito sa mundo. May mga problema, ganyan, may mga problemang uh, dumarating. Pero kapag isipin natin na, ay, meron pang nakahanda. Mahirap ako dito sa mundo, pero meron pang nakahanda dun sa kaharian ng Panginoon. Hindi lang dito. Kasi minsan nadadown tayo. Nadadown down tayo, hindi ko na alam gagawin ko. Pero kapag yung inisip natin na andyan yung Panginoon, uh, ililigtas niya ako. Itong problema, mapagdaanan din. And then sabi dito, and bless His name. Yan. Uh, ang Diyos kasi yung parang kapag, siyempre, blessed to be a blessing. Uh, kapag binless tayo ng Panginoon, maging blessing rin tayo. Ganun. And then, sabi dito, verse five, for the Lord is good, His mercy is everlasting. Uh, ang Diyos, ang, ang Diyos ay mabuti at uh, His mercy is everlasting. Kapag nagkuhan, yung nagmamakaawa tayo pang, sa Panginoon, everlasting yun, yung pagpapakaawa natin sa Panginoon. Di ba minsan tayo parang ayaw nating makita na tayo nakakaawa. Kasi magkakaroon ng burden <laughs> yung isang tao. Di ba? Uh, which is good yung burden na siyempre tutulungan ka niya. Ganun. Pero ang Diyos, kapag tayo ay nagmakaawa, tatanggapin pa rin natin, tatanggapin pa rin tayo. Kasi yung everlasting nakalagay dito eh. Ito, His mercy is everlasting. <laughs> Di ba unlimited? <laughs> Saka makahanap nun. Kasi kapag nakita nila ng ibang tao, which is may mga tao din na pag, kapag nagmamakaawa tayo, siyempre yung iba kasi magsasawa din eh. Kapag nagmamakaawa tayo, lagi ka na lang magmakaawa. Siyempre mapapansin mo rin. <laughs> Parang hindi, hindi niya tinutulungan yung sarili niya. Ganun. Pero ang Diyos, kahit ganun tayo, binibigyan tayo ng pagkakataon para lumapit tayo na kahit nagmamakaawa. Siyempre, kapag nagmamakaawa tayo, andun yung blessing niya na bibigyan niya tayo ng, ng pagkakataon na para baguhin yung sarili natin. And then sabi dito, sa last, and His truth endureth to all generations.
Uh, yung katotohanan na sinasabi niya, ang kanyang salita, mas lalong mag-extend or mag-expand. Kasi endure it to all generations eh. So, ibig sabihin niyan, hanggang sa next generation, yung katotohanan or yung mabuti na ginawa niya para sa atin, mag-i-extend pa siya. Kahit wala na tayo dito. Kasi nga, sabi nga dito sa Bible, yung heaven and earth shall pass away, but my word shall not pass away. Hindi, hindi kwan, yung, yung, yung salita ng Panginoon, hindi siya mawawala dito sa mundo. Hindi talagang parang gamit na temporary lang. Yun na, heaven and earth shall pass away, but my word shall not pass away. Mag, mas mag-i-extend yung salita ng Panginoon. Kaya nawa, uh, yung kagalakan natin sa paglilingkod sa Panginoon, andun pa rin. Kasi nga, sustain, isi-sustain ng Panginoon yung kagalakan natin kapag andyan lagi. And then yung salita niya kasi, hanggang sa next generation pa eh. Ganun. Kaya itong Bible, hindi siya, yes, naluluma to. Itong Bible ko nga kwan na eh. Kasi nung twenty kwan pa to, twenty nineteen, I think, binili ni Mama. Ganun. Kunyari lang na binili ko, pero pera niya talaga. <laughs> twenty nineteen, ganun. Tapos, uh, luma na siya, papaluma na. Ganun. Four years, four years na siya. Pero ito, luma, lumuluma siya, pero yung salita ng Panginoon hindi. Kaya yung kagalakan din, hindi rin lumuluma. Talagang mag-sustain pa yung kagalakan natin sa paglilingkod sa Panginoon. So nawa ay maging masaya tayo lagi kapag may mga blessing o kaya may problema tayo. Tuloy lang kasi ano eh, uh, uh, din, uh, mapapagtagumpayan din natin. Ano, basta lagi lang natin tandaan na merong Bible na andyan na pwede natin basahin. Alright, so tayong manalangin. Let's pray. Panginoon, maraming po salamat sa inyong salita na nawa kami po ay maging masaya sa paglilingkod po sa inyo na kahit saang bagay, Panginoon, uh, mapa-secular man, mapa sa loob man, Panginoon, ng church, nawa ay maging masaya po kami, Panginoon. Na medyo mahirap kapag nasa secular, pero wala lang pong uh, madali dito sa mundo. Nawa ay mapagtagumpayan po namin, Panginoon, yung mga pagsubok na dumaan sa amin at uh, yung galak, Panginoon, na andyan po kayo, na nag-umagabay po sa amin. Nawa, uh, andyan pa rin po lagi, Panginoon. We pray na maglingkod po kami, Panginoon, hanggang sa mamatay po kami. Uh, panindigan po namin, Panginoon, na uh, kami po ay maglingkod, Panginoon, hanggang sa inyong pagdating rin po, Panginoon. At we pray, Panginoon, uh, si Ma'am Raquel, nawa, Panginoon, kayo po yung patuloy na magbigay, Panginoon, ng katalinuhan sa pagtatrabaho, mga decision, Panginoon, sa pang-araw-araw. At ang gagawin gawin niya po, Panginoon, ngayon, nawa ay uh, kayo po yung manguna, Panginoon. At uh, we pray kanyang mga inaalagaan, sila Giselle, sila Sean, Panginoon, and then si Winkle, nawa bigyan po sila ng wisdom sa pag-aaral, makapagtapos ho, Panginoon, at sa mga exam nila, quiz, nawa ay mataas po yung makuha po nila. At nawa ay uh, gabay niyo rin po pa yun sila sa kanilang mga ginagawa, maging tama po, Panginoon. We pray ang kanyang kuya uh, at mga kapatid na maligtas po, Panginoon, mashiran ng gospel. Nawa ay andyan po yung panguna niyo po sa kanila. At nawa ay meron pong makadala o maka-invite, Panginoon, na church, Panginoon, para lumago, Panginoon, sa pananampalataya. We pray, Panginoon, na kayo po yung patuloy na mag-provide ng pangailangan po nila sa pang-araw-araw. Nawa ay maging good health ng kanilang family at ilayo niyo po, Panginoon, sa disgrasya, Panginoon. At sa kanyang uh, pagdadrive din, si Ma'am Raquel, nawa kayo po yung patuloy na magbigay ng mahabang patience sa mga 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 kulit ng mga mga driver din, Panginoon. Nawa ay maging maayos yung testimony po namin ngayong maghapon. We pray, Sir Dave, nawa kayo po yung patuloy na mag-ingat din sa pagdadrive, kanyang family, Panginoon. Nawa kayo po yung patuloy din, Panginoon, na mag-gabay uh, sa, kan- sa kanilang ginagawa, Panginoon. Ilayo po, Panginoon, sa disgrasya, sa sakit, at kanyang mother at parents, Panginoon. Nawa ay maging uh, malaman po nila na ang inyong uh, setup, Panginoon, at uh, maligtas po sila, Panginoon, sa kapahamakan, Panginoon. We pray, Panginoon, na kayo po yung patuloy na magbigay, Panginoon, ng katalinuhan. Nawa magkaroon, Panginoon, ng bagong kaalaman sa pag-e-edit sa kanyang pagtrabaho. Nawa ay mas mag-improve pa po ito para po sa ikakalago, Panginoon, ng business. We pray, Panginoon, na lagi po siyang ingatan, kanyang mga dreams, kanyang plano sa buhay. Nawa ay maisama po kayo, Panginoon, sa kanyang uh, journey, Panginoon. We pray din si Sir Joshua, nawa ay bigyan po siya ng uh, kalakasan sa pagdadrive din, maging uh, kanyang mata, nawa ay pagalingin niyo po or mas maging mas malinaw pa para ilayo niyo po, Panginoon, sa, sa disgrasya, Panginoon. At kanyang uh, pagiging yan, graphic designer, nawa ay mas mag-improve, maging mas uh, mas madami po siyang malaman sa pag-edit, Panginoon. At uh, kaya po yung patuloy, Panginoon, na magbigay, Panginoon, ng uh, mga pangailangan po nila, Panginoon, sa pang-araw-araw, Panginoon. At kanyang mga goals sa buhay, nawa ay makuha niya po ito at kayo po yung Panginoon maitaas, Panginoon, once na nagkaroon po siya ng achievement, Panginoon. We pray kanyang mga kapatid makapagtapos ng pag-aaral. Ilayo niyo po, Panginoon, sa disgrasya at nawa ay makilala rin po kayo, Panginoon, bilang tagapagligtas at kanyang parents na may sakit, may diagnose, kanyang mother, nawa ay pagalingin niyo po ho, nawa ay maging mas malakas po siya at uh, kanyang father na nag-aalaga o uh, nagbabantay sa bahay, tagalinis, nawa ay maging uh, mas masipag pa po, maging uh, ingatan niyo po, po siya, Panginoon, sa kanilang ginagawa. We pray, Panginoon, kanyang family, kayo po yung patuloy na magpala, Panginoon, maging mas uh, uh, katanggap-tanggap po, Panginoon, sa inyong harapan. At panalangin po namin, Panginoon, ang aming maghapon na trabaho. Nawa kayo po yung manguna sa amin, nawa ay yung mga goals po namin ngayong araw, nawa ay matapos po namin. At huwag po kaming tamarin po, Panginoon. Nawa ay ilayo po kami, Panginoon, sa katamaran. At uh, nawa si Satan ay bantayan niyo po, nawa hindi po makapasok po dito. At uh, kayo po yung patuloy, Panginoon, na maggabay po sa amin sa gagawin po namin, maging maayos, maging tama, maging mabuti. Nawa andyan po, Panginoon, yung tamang uh, kaisipan na nasa prinsipyo niyo po, Panginoon, o nasa Bible, Panginoon. Yung sundin po namin. At uh, we pray, Panginoon, na makita po namin yung pros and cons or disadvantage, yung uh, uh, both side na kung ano ba yung tama. Nawa andyan po yung panguna niyo po sa amin. Kasi ang hirap po, Panginoon, mag-decide kapag dalawa po yung iniisip po namin, Panginoon. Kaya nung pong mauna, Panginoon, sa natirang oras, uh, patawarin niyo po kami, Panginoon, sa nagawa pong kasalanan. At ito po ang dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.